Assalamualaikum mga kamamo. Ayan, tayo ay magsinigang na naman. Kita nyo yan. Yung magpakulo tayo ng tubig. Meron ng tanglad at saka meron ng luya. Prepare natin, may kamatis. Pag kumulo na yung tubig, as usual, may sibuyas. Yan. Pag ano, malapit na maluto, ilalagay na natin ang mamasita. Yan. Siyempre, meron tayo ulo ng salmon. Ayan, ulo ng salmon ang ilalagay natin ngayon na merong kangkong. Okay. Yan, dalawa lang ulo ng ano, salmon. At ito ang kangkong natin, binili natin ng two riyals. Okay. As of now, kumulo na yung tubig. Yan. Ilagay na natin ang sibuyas. Tapos yung kamatis. Yan. Ayan siya. Pag kumulo na yan, ilalagay na natin yung isda, yung ulo ng salmon. Ito naman ay kama, ano, kamamo. Pag naglalaga tayo ng, ano, ng tubig, tapos may luya na at saka tanglad, para matanggal yung lansa ng isda. Okay. Ayan, kumulo na siya. So, ilalagay na natin yung ulo ng salmon. Parang konti lang ang tubig. Okay lang yan. Kasi yung tanglad medyo malaki ang nilagay ko. Okay. Ngayon ay mag linisan natin yung kangkong.
Ang taba ng kangkong. Ano dati mga kamang sa amin maraming kangkungan din eh. Ito, binibili mo na, dollar na. Samantala dun sa amin, wala, kinakain ng mga kambing. Niluluto din namin kasi minsan walang ulam. Kangkong is life sa amin. Ngayon, wala na yung mga kangkungan kasi may meron nang may may-ari. Ato, actually, nung pag-aaral ko, pag walang pambaon, nangunguha kami ng kangkong, ibebenta namin yun. Kahit scholar ako nung high school, pero siyempre, kailangan din natin tumulong sa magulang. Hindi na kailangan hingi ng pambaon. Ganyan. Ibebenta kami ng kangkong pag walang klase. Kasi ang daming kangkong sa amin. Tumutubo lang, lalo na pag umuulan. Yan, hindi lang mga baka o kambing ang kumakain sa amin ng kangkong. Kahit kami. Ayan, tapos na natin. Ready na to. Antayin lang natin itong kumulo. Tsaka natin ihuhulog ang kangkong. Yan. Kunting asin lang. Kasi may asin tayo. Inaalagaan. Yan. Grabe, ilang beses ko na hinugasan ng kangkong. Meron pang ano, may alikabok. Yan, hulog na natin ang kangkong.
Gusto ko kasi ng gulay ngayon. Kunting kanin. Higop tayo ng sabaw. Yan. Tatlong beses ko na hinugasan ng kangkong. Parang may ano siya. Meron siyang dust. Ano ba yung tawag sa Tagalog? Yan, pwede na to. Baka matunaw yung isda. Dagdagan natin ng asin. Kunti lang nilagay ko kanina. Mahinang apoy lang. Importante kasi dito maluto yung isda. Kasi ang kangkong mabilis lang. Ayan, lagay na natin ang Mama Sita. Mama Sita, baka naman. Kasi pag mag-ano ako sabaw, lalagyan ko talaga ng Mama Sita. Yan. Yan ang nagbigay rin ng sarap, maasim-asim na Mama Sita, sinampalukan. Hindi tayo sponsor ng Mama Sita. Okay mga kamamo, tikman natin. Mm, okay na to. Ready to serve. Yan. O ha. Ang laki ng tanglad. Ang laki ng tanglad.
Okay mga kamamo, kakain na ako. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye.